Mahalagang interview natin live mula sa Israel. Kasama natin si Rubylene Bacosa, isang overseas Filipino worker. Ma'am Rubylene, live kayo sa RMN DZXL Manila. Si Lourdes po ito. Good afternoon, ma'am.
Good afternoon, John. Good morning dito.
Kumusta po kayo sa mga oras na ito, ma'am? Kayo po ay nasa inyong bahay pa rin po ngayon?
Oo, nasa bahay ako ng employer ko. Okay naman kami.
Oh, oo.
Okay naman kami.
Ano ba yung sitwasyon, ma'am, sa labas? Yung mga naririnig.
Ang patuloy pa rin naman yung pagpapadala ng missiles ng Iran.
Mm.
Pero kasi nothing to panic kasi pag on the way pa lang yan,
Mm.
masasagap yan ng radar. On the way pa lang, let's say nasa Dubai yung missiles, nasa kalapit country na, masasagap na yan.
Mm.
Makakatanggap na kami ng message alert.
Mm.
Yung message alert na yan, hindi ibig sabihin takbuhan, magtago na, hindi.
Mm.
Ano lang yon, warning.
Mm.
Tapos, ang susunod nun, sirena na.
Mm.
May message alert din na marireceive aside pa sa na yung sirena maririnig namin. Yun na yung hudyat na magtago na sa bomb shelter.
Mm. Mm. Ma'am, mm.
Pagtapos noon, pag sumabog na, may message uli na okay, so okay na, lumabas na.
Mm.
Tapos nang sumabog.
Oo. Ma'am, sa mga panahong ito, pinalalabas pa ho ba kayo?
So, ganun ang sistema.
Ano-ano yung pinagkaiba ng inyong sitwasyon sa mga normal na araw, ma'am?
Sa normal na araw kasi nasa trabaho kami.
Mm.
Ngayon sa day off namin, depende yan sa agreement ng employer at saka employee.
Mm.
Pero siyempre kung ikaw yung employee, mas maganda nga doon ka na sa bahay ng employer mo.
Mm.
Kasi nandun siguradong mayroong bomb shelter yon kaysa magde-day off ka, siksikan kayo kasi building yun eh.
Mm. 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 Okay. Hindi na kayo pinapayagan, ma'am, na for example mag-grocery, lumabas para
Usually kasi pag sa mga grocery, may online naman dito.
Oh.
Pwedeng mag-online, pwedeng mga anak naman yung gagawa noon, i-deliver na lang sa bahay ng employer. Magsasabi na lang yung metapelet sa anak.
Mm. Mm.
Pero normal kasi yung buhay dito. Hindi naman siya yung tipong hala, na, may warning kasi. Once na may warning, maisasave mo yung sarili mo talaga.
Oo. Oo.
So mag-standby ka muna.
Hindi, oo. Ma'am, oo, hindi siya yung inaakala ng ating mga kababayan na kayo ay nakatago sa shelter, siksikan, walang okay.
Hindi.
Nagkakatarantahan lang pag ganon.
Mm, mm.
Kapag nga day off at nandun ka sa Tel Aviv, tapos lahat ng Pilipino sabay-sabay na lumabas, mapupuno talaga ang shelter.
Oo. Oo. Okay.
Magkakatarantahan talaga.
Ma'am Rubylene, sandali, yung Gedera, malayo ba ito sa sentro ng inaatake ng Iran?
Oo, malayo siya sa Tel Aviv kasi yun yung inaatake dahil nandun yung mahalagang information technologies na meron ng ano, ang Israel.
Mm. Oh, okay.
Yung tower nila doon yung pinupunteriya nila.
Oo. Ma'am, paano naman kayo nakakakuha ng mga impormasyon mula sa embahada para alam niyo po kung ano yung mga move naman ng ating government para po sa inyo?
Meron silang page na up to date sila.
Mm.
Nagpo-post sila oras-oras. At saka accessible naman ang telephone na once na tumawag ako.
Mm.
Tumawag ako sa kanila. Pero kasi ako, dahil nga nasa pamilya ako, so yung amo ko, mas nagre-rely ako sa amo ko.
Mm. Okay, yung page na yon active naman at sabi niyo kanina kung tatawag sa mga numbers na ibinigay nitong embahada natin, meron naman talagang sumasagot.
Oh, may sumasagot na, may sumasagot talaga.
Okay, ma'am, may mga kababayan tayo. May na-inform ba? May mga kababayan ba tayong medyo hindi maganda ang lagay sa sitwasyon ngayon dyan? Maliban dito sa sinasabing apat na tinamaan ng pagsabog, no? Meron bang mga kababayan na humihingi ng tulong kasi na-trap sila? Wala bang ganon, ma'am?
Wala pa namang, sa ngayon, wala pang ganun.
Mm-mm.
Kung meron man, inaalalayan talaga yan ng Philippine Embassy dito kasi nga bihira yung may malagay na ganong sitwasyon dahil mostly talaga safe naman kami dito.
Mm-mm. Mm-mm. Hindi.
At saka karamihan ng nalalagay sa alanganin, yung mga stay out na mga walang bala, walang visa. Sabihin na natin, mga TNT dito.
Ah. Oh, okay. Wala.
Pero yung mga nagtatrabahong may employer talaga sila, safe sila.
Oo. So, yung mga, marami ba tayong, Ma'am Ruby, ito alam nyo yan, di ba? Talaga marami tayong mga kababayang TNT dyan?
Marami.
Oh.
Mas pinipili nila mag-TNT kasi mas malaki ang kikitain nila.
Oh, pero sa ganitong sitwasyon, oh,
Kung maglilinis bahay, kung maglilinis bahay sila, ang per hour nila is nandiyan dyan sa more or less mga 700 to 800 pesos sa atin.
per hour.
Per hour, yes, per hour.
Oh. Oh, pero yun nga, sabi mo kanina, ito ang problema kapag may ganitong sitwasyon, walang aaruga sa kanila na employer na may Oo.
Hindi kasi Hindi, kasi ganito 'yon. Oo, wala silang employer.
Oo. Oo.
Pero kasi normal kasi ang buhay dito.
Mm.
Pwede araw-araw pa rin continue ang trabaho kasi nga nadidetect ng radar kung may parating na message.
Mm.
Magmi-message, halimbawa nasa bus, message alert. Siyempre kasabay mo yung driver na makaka-receive ng message alert.
Mm.
Automatic yung driver, hihinto yan.
Oo. Okey.
Hihinto yan. So yung driver mo, dahil public transport yan, for sure, alam niya kung nasaan ang shelter doon sa area kung saan sila huminto. Ituturo niya yan. O yan yung public shelter, pumunta kayo doon.
Mm. Mm. Okey, linawin ko lang ma'am 'no, base sa iyong experience na andiyan ka ngayon, continue, tuloy ang buhay, tuloy ang trabaho ng mga legal na mga OFW sa Israel.
Yes. Yes.
Oo. Ma'am, taga saan ka rito sa Pilipinas, Ma'am Ruby?
Oo, normal yun. Diretso. Taga Palawan.
Ay naku, sabi ko na nga taga Palawan 'to eh. Kasi apelyido niya Bacosa. Oo. Ako'y taga Palawan din, Puerto Princesa City.
Ah,
Oo.
oo.
Oo. Okay, ma'am, ano yung
Oh, nasa Puerto. Sa Nara naman ako.
Oo, Nara, Palawan.
Pero naka-base na rin ako sa Puerto.
Okay, sa Nara, then nasa Puerto ka na. Ma'am Ruby, kayo ilang taon na dyan?
Dito sa Israel, 20 years. Dito sa amo ko, 19 years.
Oh, sobrang tagal na as a caregiver?
Oo, caregiver.
Lahat ba ng mga OFWs dyan konektado sa medical or mga health
Before, nung ako dumating, 2005, lahat caregiver lang. But this recently, siguro mga 5 years ago, nagtanggap na sila ng ano, ng mga nagtatrabaho sa hotel.
Okay.
Ayun. So yun lang, dalawang yun ang meron.
Oo, sa bahay, oo.
Caregiver sector at saka sa hotel.
Oo. Okay, wala naman kayong naririnig na mga OFW na iniiwan na mga amo nila sa sitwasyong ito?
Wala, wala.
Mm.
Although sinasabi ng mga anak, worst comes to worst, iwan nyo na yung magulang namin, save yourself first.
Oh.
Mostly, mas pinipili pa rin namin dalhin at i-save yung ano, alam mo naman ang Pilipino ay yung, oo, yung malasakit nila.
Yes. Mm. Mm. Ma'am Ruby, kung bibigyan ng pagkakataon, no? Kung ikaw, may intention ka bang sa sitwasyon ngayon na umuwi sa Pilipinas to repatriate?
Hindi, hindi, hindi talaga.
Mm, mm, mm.
Safe kasi kami dito.
Mm, mm.
Safe kasi kami talaga dito.
Mm.
Protektado kami talaga dito ng gobyerno dito. Kung paano nila pinoprotektahan ang mamamayan nila dito, ganun din kami.
Okay.
Pantay-pantay.
Okay. Ma'am Ruby, maraming salamat sa iyo ha, at ingat ka dyan at sa iyong pamilyang binabantayan.
Okay.
Ingat ka, ma'am. Thank you.
Maraming salamat, maraming salamat.
D Z.
Okay.